Wow! Woo! Yeah! Baba!
Carding!
Huwag mo akong pinagtatakot! Mahaba ang dala ko! Marami akong bala! Ano? Ang tagal naman!
Bago ko palang pinakasalan ng mami mo, ay nagkasundo na kami ni Gilbert na gagawin namin negosyo ang lahat. Pakakasalan ko si Beatriz dahil sa kanyang kwarta at ari-arian. Si Gilbert, pakakasalan ka dahil sa mga mamanahin mo.
Tama yun, Monique. Wala kaming naging problema sa mami mo. Katunayan eh, malinis na tinanggap ang kanyang pagkamatay ng kanyang mga kaibigan at kamag-anak. Pero sa'yo, Monique, sa'yo, tumambak ang lahat ng problema naming mag-ama.
Hindi. Hindi kayo magtatagumpay sa kahayupan ninyong mag-ama. Habang buhay ako at habang taglay ko ang matino kong isip, ay lalabanan ko kayo sa kahit na anong paraan. May Diyos ako, Gilbert, na masasandalan at matatawagan. At ang mga kampo ni Satanas na katulad ninyo ay walang kapanapanalo.
Nasa ilalim ka ng paa ko, Monique. Wala kang lakas para magsalita ng ganyan.
Gilbert, mga barak! Nasa labas! Napapaligid na tayo!
Makikipagsabayan tayo!
Carding, sabit ka lang sa operation na to. Kaya wala kang dapat gawin at hindi ka makikialam. Naintindihan mo?
Eh, magmumukha akong ito, Kapitan. Bigyan niyo naman akong panabla.
Sibilyan ka lang. Kaya wala kang pakialam. That's an order.
Sir, paano ba gamitin to? Basta kalabitin mo! Pumutok yan!
Ikaw pa rin ang huling baraha ng kabuhayan ko. At huling baraha ng buhay ko. Ikaw ang gagawin kong pader.
Aba, Gilbert, nangangalog din pala ang tuhod mo. Tumitiklop din pala ang buntot mo.
Wow! Woo! Yeah!
Carding!
Hoy, Gilbert! Muntik na naman ako, ha? Ano? Abuso ka na! Sumuko ka na! Oh, napapaligiran ka na ng mga parak! Ano? Balot sa bakal ka na!
Ano? Bakli! Lalantad ako sa'yo! Alas ko ang babae ito! Kaya mabuti pa! Sumibat ka na! Kung hindi,
Huwag mo akong pinagtatakot! Mahaba ang dala ko! Marami akong bala! Ano? Ang tagal naman! Tuloy ang... Pagod na ako eh! Para matapos na tayo, ano?
Talaga ang kapal mo! Bitiwan mo nga ako para ako na umupak sa itong yan! Sira ulo ka talaga, ha? Para tayo walang pinagsamahan. Ang kapal talaga ng mukha mo, napakawalang hiya mo. Sabi mo sa akin ako, mahal mo. Wala... Carding! Binubugbog ka na naman! Sige! Carding! Pag nagpabugbog ka dyan, ako bubugbog sa'yo! Carding! Sikmurahan ako niyan! Sige, sige, sige! Carding!
Carding? Carding!
Sige, lakad! Bilis!
Kapitan? Kapitan, nakita niyo ba si Carding?
Kanina kasama ko, pero nandyan lang yon.
Kanina ko pa ho kasi hinahanap, hindi ko makita. Kala ko kasama ninyo.
Wala, hindi ko nakikita. Nasukol na namin sila lahat at dadalhin na namin. Kung sakali may reklamo kang dapat gawin, makipagkita ka lang sa akin.
Oho.
Let's go, man!
Salamat ho.